Nay, maraming salamat po, Nay. Kapag alaga mo di araw-araw. Kapag mamahal at pag-aruga mo, Nay. Nag-iitsaga sa puso ko, Nay. Matayapo po ako, ikaw, nanay ko. Okay lang po sa akin, pangaralan mo po ako, Nay. Pagalitan mo po ako. Sawayin mo po ako. Ipaalam mo po sa akin kung anong tama at Bata pa po ako, Nay Kailangan syon din, kita Nay Kasi ikaw po ang nakakaalam Kung anong dapat para sa akin Salamat sa sakripisyo mo sa Nay Susuklian ko po ng respeto At pagmamahal Lahat ng pagod mo, Nay Pagiging mabuting bata po ako Kagaya po nang lagi yung sinasabi ni Tatay Mahal na mahal kita, Nay!